Okay, uh, good morning guys. Welcome back sa ating channel. Welcome sa Cagayan. So, ito po yung iniwan ng baha. Bahang Ulysses. Ito po. Yan. Ito po. Yan. Bale yung ilog po is nandun siya banda. Tapos umabot dito. Dito sa bandang to. Yan, sa maraming plastic po yan, dumi. Ngayon po, uh, umaga, makikita po dito, sobrang daming bulate po yung ginagawang pamain. So ito po sila. Yan po. Yan. Yan. Ito po yung mga ginagawang pamain sa mga pamingwit. Sobrang dami po niyan, di na kailangang magbungkal. Ito po. Yan. Ito po yung mga ginagamit namin pang pain. Yun.
Sobrang dami po, di na po kailangang magbungkal. So maganda rin yung size ng mga uh, bulate natin. Ito po, sobrang dami talaga. Di na mahirapan yung mangising, yung manghuhuli ng isda kasi pag ganito, pag tumigas po yung lupa, bale binubungkal na naman po to. Yun, mahirap pong kumuha ng pamain. So ngayon, habang medyo basa-basa pa yung lupa, pwede na lang mamulot, iniipon sa mga timba, nilalagyan na lang siya ng lupa. Ito po. Napakarami. Yan. Yan.